Sa puso ng isang mahiwagang kagubatan, may isang maliit na fox na nagngangalang Fira. May ningning sa kanyang mga mata at mapupulang balahibo. Palaging pinagmamasdan ang malalayong bundok at kumikislap na ilog. "Isang araw, makikita ko ang mundo," bulong ni Fira, habang ang kanyang buntot ay dahan-dahang kumikindat sa hangin. Pangarap niya ang maglakbay at tuklasin ang mga hiwaga sa paligid. Maraming hayop ang nagsabi, "Maliit ka pa, Fira. Hindi mo kakayanin." Medyo nalungkot si Fira, ngunit naniniwala ang kanyang mga kaibigan. "Oli, ano ang dapat kong gawin?" tanong ni Fira. "Ang tapang ay hindi nasusukat sa laki," sabi ni Oli. "Ito ay tungkol sa paniniwala sa sarili at sa unang hakbang. At bawat maliit na hakbang ay mahalaga," dagdag ni Tico ang pagong. "Dahan-dahan at magtiwala sa ating sariling kakayahan," sabi ni Luma ang usa. Niyakap si Fira gamit ang kanyang ulo. "Kasama mo kami sa bawat hakbang." Sa piling ng kanyang mga kaibigan, muling sumiklab ang pag-asa sa puso ni Fira. Sinimulan ni Fira ang kanyang paglalakbay sa makakapal na damo at paikot-ikot na daanan. Biglang may ilog na humarang sa kanyang daraanan. Malakas ang agos at natakot si Fira. "Kaya natin ito ng magkasama," sigaw ni Oli. "Tutulungan kita hanapin ang pinakaligtas na bato," sabi ni Tico. Dahan-dahan at may suporta ng kanyang mga kaibigan, natagumpay ni Fira ang pagtawid sa ilog. Nanginig man ang kanyang mga paa, bawat hakbang ay nagpatibay sa kanya. "Kita mo? Mas malakas ka kaysa sa iniisip mo," bulong ni Luna. Lumalim ang fog sa kagubatan at hindi na makita ni Fira ang daan. Nanginig ang kanyang puso. "Hindi ko alam kung kaya ko ito," bulong niya. "Hindi ka nag-iisa," sabi ni Oli na lumilipad sa itaas. "Magtiwala ka sa iyong sarili at sa iyong mga kaibigan." Huminga si Fira ng malalim at sinundan si Tico na dahan-dahan habang nasa tabi niya si Luna. Hakbang-hakbang, nalampasan nila ang fog, natutunan ang pagtitiwala at pasensya. Sa wakas, narating nila ang paanan ng pinakamataas na bundok. Mabato, madulas, at malakas ang hangin. Sumasakit na ang mga paa ni Fira at sumagi ang pagdududa. "Baka hindi ko kaya," bulong niya. "Bawat hakbang ay progreso," sabi ni Tico. "Napakalayo na ng narating mo. Tandaan, Fira, lumalakas ang tapang sa bawat hamon na hinarap mo," dagdag ni Oli.
Muling nagpatuloy si Fira, damang-dama ang hangin sa kanyang balahibo at ang tibok ng kanyang puso. Sa wakas, narating ni Fira ang tuktok ng bundok. Mula roon, tanaw niya ang kagubatan, kumikislap na ilog, at malalayong bundok. "Nagawa ko ito!" sigaw niya, sabay ngiti. Ang bawat pagdapa, pagduda, at hakbang ay nagpatibay sa kanya. Naiintindihan ni Fira na ang tunay na tapang ay nasa paniniwala sa sarili at sa pagtanggap sa paglalakbay, hindi lamang sa destinasyon. Pagbalik ni Fira sa kagubatan, nagtipon ang lahat ng hayop upang marinig ang kanyang kwento. Ikinuwento niya ang mga ilog, fog, at pag-akyat sa bundok at kung paano siya hindi sumuko. "Walang pangarap na masyadong malaki kung may tapang ka, pasensya, at mga kaibigang naniniwala sa iyo," sabi ni Fira. Mula noon, ang kagubatan ay puno ng mga hayop na nangangarap. Inspirasyon ang tapang ni Fira at kapangyarihan ng paniniwala sa sarili.